Ang lawak. Abudi there. Hmm? Wow, ang ganda, guys. Ang ganda ng istiraha, oh. Ako nasa Turkey, guys. <laughs> Decoration pa lang, pamatay na, oh.
Yung lumang plancha sa atin.
Ay, oo. Ba't nandito yun? Nawawala yung amin. Pati ang radyo ng tatay ko nandito. Oh. Ano ba yan?
Yung kwintas ng kalabaw.
Ang dami nilang ano.
Alia, pa, ano talaga to si Alia?
Pangmalakasan, oh.
Primitida talaga to eh.
Ano, diba? Istiraha lang to, guys. Wala tayo sa ano, Turkey. Ang ganda-ganda dito, guys, oh. Istiraha. Ang layo lang. May bunga ang dates, ang baba. Mm, dates. Masarap to, guys, pag matamis. Masarap siya sa Arabic coffee, as in. Ayun ang pool. Doon ang kwarto ng mga amo. Doon ang dining mamaya. Ayan, ang lawak, diba? Meron pang tambayan sa taas. Ayun. Doon naman yung aming kwarto. Waiting sa darating pa mamaya. Hmm.
Oo, may malaki pa. Basta mama.
Nakikita niyo ba to? Malawak to. Ang ganda, no?
Yung mga yung sa Tagalog siya, yung yung lusong tao, tapos pa, ano yan?
Bola.
Gayuma!
Gayuma.
Patay tayo dyan.
Kaya pala, Vicky, hinahanap-hanap kita.
Gayuma, yan.
Red?
Ah.
There, inside there.
Knock, knock. When, when, picture. When, when, soup, soup, when, I jawal. Aba! Video pala yun.
Video, video! Hi! Welcome to my vlog!
Hello!
Adele is here. Andito kami sa...
Ano? Ano, where, where are you, Annalyn?
Where are you, Annalyn?
Missing Annalyn.
Si Iti Mabaho Pekpek! <laughs>
Ano yan? Ano pera ng ba? Tinidor mo.
May alamang galing Pilipinas, guys. Dala ni Mariam Bell.
Ah, ah, ah.
Dinner time.
May ano to, may makasalanan.
Hi, Ma.
Hi. May, ma may makasalanan ng halo yan.
Ito naman kinuha sa akin.
Eh, para mas...
Move, suwaya.